No, merong available na biyaya ang Panginoon sa mga tao dahil sa dugo ng ating Panginoong Hesus. Dahil sa dugo ng ating Panginoong Hesus, merong available na blessing ang Diyos para sa mga tao. Pero makakamit mo yon kapag ikaw ay sumasampalataya na Lord, dahil sa inyong dugo, merong grace of God na ibinigay. Kung wala ang dugo ng ating Panginoong Hesus, wala pong biyaya ang Diyos. Ang meron sa atin ay parusa ng Diyos. Parusa na kung wala ang dugo ng ating Panginoon. Kaya sa Biblia, maraming beses binanggit ang dugo ng ating Panginoong Hesus. Dahil sa dugo ng ating Panginoong Hesus, mayroong biyaya ang Diyos. At makakamit mo ito kapag ka ina-apply mo sa pamamagitan ng pananampalataya ang dugo ng ating Panginoong Hesus. Nung panahon ng Lumang Tipan, ang mga tao ay hindi pwedeng lumapit sa Diyos kung walang dugo. Sa tuwing lalapit sila sa Diyos, kailangan may dala silang dugo ng mga hayop upang ang kanilang mga panalangin ay tanggapin ng Diyos. At upang walang mga sumpa na dumating sa kanilang buhay. Kasi meron silang dalang dugo. Ang buhay ay nasa dugo. Kaya kapag may dala kang dugo, ibig sabihin meron kang hinandog. Hindi ka naman makakakuha ng dugo, di ba, kung wala kang papatayin hayop. So yung dugo na yon, simbolo yon ng sacrifice. At sa pamamagitan ng sacrifice na yon, nabayaran ang kasalanan ng tao.